Magandang umaga sa lahat ng mahilig sa talas ng isip at kilos ng dila. Ngayong umaga, saksihan natin ang isang matinding sagupaan sa mundo ng pagkonsumo.
Sa kaliwa ang nagtatanggol sa makatwiran na pamimili. At sa kanan ang naglalaban para sa sumusunod sa budget at hindi nagpapadala sa anunsyo. Simulan na natin ang round 1. Round 1. Makatwiran versus sumusunod sa budget. Si Lakay Sipat, mata ko'y laging bukas. Sa presyo at kalidad, ako'y di kumukurap. Bawat sentimo'y pinipiga, bawat produkto'y tinitimbang, kasiyahang pangmatagalan. Yan ang aking hangad. Hindi ako nagmamadali, di nagpapadala sa uso. Mas mahal kung de kalidad, di ka magsisisi, promise ko. Kaysa bumili ng mura na madaling masira, di ba mas sulit ang matibay na pinag-isipan?
Sumusunod sa budget, Aura Budget, Aura Budget ang pangalan ko. Pera hinahawakan. Di napapadala sa inggit, di nauto ng kapansanan. Popularidad ng produkto, yan ay pwedeng baliwalan. Ang tanong ko lang sa sarili, kailangan ko ba yan? Kung di esensyal, di ko bibilhin. Simpleng kalkulasyon. Kaysa puro porma, ubos naman ang ipon. Ang budget ko'y banal, pinoprotektahan ko ang tunay. Hindi ko hahayaang anunsyo'y mang-uto ng buhay.
Round 2. Hindi nagpapadala sa anunsyo, makatwiran. Lakay Sipat. Sige, tingnan natin ang sinasabi mo sa anunsyo. Pero ang totoo, kalidad ang basehan ko. Mabubulaklak na salita, makukulay na larawan. Pero ang tanong, sa pangmatagalan ito ba'y mapakinabangan? Hindi ako nagpa-panic buying, di nauto sa limited offer. Mas maigi na mag-research kaysa magsisi sa huli, kaibigan. Ang totoong halaga ng bagay nasa loob, hindi sa labas, kaya imbestigahan mo muna bago ka maglabas ng pera at lakas.
Anunsyo, yan ay para sa mga walang utak na pala. Magaling lang magkwento. Akala mo'y walang mata. Pero sa likod ng ganda, mga presyong nagtatago. Ako'y nagtitimbang, bawat sentimo iniisip. Kailangan ko ba talaga yan? O sadyang panaginip? May edad. May edad na pagyabong ng pangalan. Kasi ang totoo, madalas marketing lang yan, di ba?
Round 3, bahagi ng katotohanan, makatwiran, Lakay Sipat. Kaya nga ang punto ko, makatwiran ang pamamaraan, pinagsasama ang presyo at kalidad para di masayang ang kayamanan. Ang kasiyahan na hatid, hindi lang sa pagbili ng bago, kundi sa pangmatagalang pakinabang na di ka iiwan sa dulo. Di ko nilalait ang budget. Iyan ay pundasyon ng diskarte. Pero minsan mas kailangan ang halaga kaysa sa puro pagtitipid.
Guys, makinig kayo sa Voice Bars.
Sumusunod sa budget, at ang punto ko, sumusunod sa budget ay susi sa ginhawa. Di nagpapadala sa uso, sa anunsyo na kumukuha. Ang kalidad, syempre, importante. Pero kung di mo naman kailangan, bakit mo bibilhin? Yan ang di ko maintindihan. Kaya nga, bago ka bumili, magtanong ka sa sarili mo, kailangan ko ba yan o sadyang gusto ko lang na bumili ako? Palakpakan natin ang ating mga warriors ngayong gabi. Kitang-kita ang galing at husay ng kanilang mga punto. Sa dulo ng laban na ito, isa lang ang katotohanan. Ang matalino at responsableng pagkonsumo ang daan sa tunay na kaginhawaan. Maraming salamat sa inyong panonood. Till next time, peace out.
Palakpakan natin ang ating mga warriors ngayong gabi. Kitang-kita ang galing at husay ng kanilang mga punto. Sa dulo ng laban na ito, iisa lang ang katotohanan. Ang matalino at responsableng pagkonsumo ang daan sa tunay na kaginhawaan. Maraming salamat sa inyong panonood. Till next time, peace out!